Hi guys, magandang araw. Ito po yung dabong guys. Ganito po pag-slice ng dabong. Sa Bisaya po, yan po yung dabong. Ganyan po siya guys. Yung bamboo na baby bamboo. Magugulay po yan guys. Ito na, akin na ipapakita sa inyo yung paano mag-slice ng dabong. Ganito po pang ulam po ng mga taga-probinsya. Ganyan po guys ang pag-slice niyan. Papakita ko lang sa inyo kung paano. Masakit lang talaga yan sa likod guys kasi nga yung gagamitin mo is yung kutsilyo. Pero matalim naman na kutsilyo guys ang kailangan gamitin dyan. Marami kasi kami dyan guys sa bahay kaya ganyan, may mga extra sa likod. <laughs> Yan ang aking kapatid na kain lang ng kain ng sugar cane. Yan naman ay tubo. Sugar cane. Marami kasi kami kaya ganun. Nakaka-enjoy pag marami tao sa bahay. O, tingnan niyo ko guys kung paano mag-slice ng dabong. Marami kasing disturbo kaya pasensya na kayo. Ang dabong ay sariwa yan sa mga antioxidant na makukuha sa ating katawan. Nag-iayos-ayos pa ako dyan. Baka mamaya ay makita nyo ang aking tinatago. Charot. Ito rin ang isa ko namang kapatid na makulit. Kasi na-curious na ano sila kung ano talaga yung ginagawa ko. Hindi nila alam naka-recorded na ako. Ganon. Yan po guys, hindi ko na po naipakita kung paano ko yan kinuha sa puno ng kawayan. Kaya ano kasi, walang magbibideo. Kaya hindi na ako kumuha ng video para dyan sa pagkuha ko ng dabong. Ito na yung recorded ko. Nasa kubo na kami. Nasa farm area po yan. Na kubo, bahay ng pinsan namin. Kaya marami pong tanim na mga ganyan na kawayan na tumutubo po doon. Ganito po guys, kaya ko po napag-aralan na natuto nito dahil po ay noong bata pa kami ay syempre guys, yan po yung aming ginagawa nung mga bata pa kami guys. Yan po ang aming hanap buhay noon, ulam namin, ganon.
Kaya madali po akong natuto. At saka paano po kidkirin yung ganitong ulam. Masarap po ito guys sa Bisaya, gataan, lagyan ng saluyot dahil ito ang pagkain na wala sa syudad. Kaya yung mga nasa probinsya, alam nyo kung ano po ito, nakakilala nito. Kaya madali silang makahuli. Masarap talaga to guys. Ginataan po namin ito. Isa pong ano yan, kaldero po na naluto na. Isang malaking kaldero ang nagawa namin. Kulang din dahil marami din kami kumain. No, yan na. Ganyan na karami yung aming nagawa sa pagkukuskus niyan guys. So, ganoon na po guys. Salamat sa panonood.